192, 100. Okay. Ito, ako po. 51, Instanso, okay po. 30, Colonia. 58, Fidense. Ay po ito? Opo, okay. 58, ito, dapat 56, okay. This number 14. 54, Laura, Alex. Marquez, number 20. 27, Mariano. 9.5. 73, Camino. Okay na niyo? 59, Saliga. Gagawin, 54. Gandhi.
O, pumila na po. Susunod.
85, Amo. Tama niyo po niyo? 7, Galatisa.
Okay na po. Sige po, dadaan po ba kayo kay Michael?
Fernando. Okay, ito, balik ko kay Michael. Hello. Bakit? Tingnan mo lang. 56, Medina. Mona, 51. Ito, 165, 200. Ay, ikaw pala yan. Ay, doon yan.
Nakanona, i-take note natin ha. Ilagay mo sa ilalim.
Hello. Tapos na.
Morning po, Ma'am Larilyn.
Po, good morning po.
Ito pong pamimigay ngayong araw nitong financial assistance, pang ilan na po ba to?
Ngayon pong taon na to, pang third batch na po kami ng pamimigay ng tulong pinansyal mula po sa ating LGU Guimba through MSWDO and PDAO po. So, a total of 1,000 PWDs po kasi ngayong taon na to. So, meron na po tayong yung first batch po ay 150 and then yung second batch ay 200. So, ngayon po 212 ang nakatanggap. So, fourth batch po, doon na po yung pangmalakasan po namin. Yung natitira na pong nasa 400 po mahigit na person with disability. So, ongoing pa po kami ng pag-accept ng mga application para po sa fourth batch. And expect po namin na this December na rin po ibibigay ang tulong po natin.
Ito po, one-time assistance lang po, ma'am. Pero kung meron po yung mga talagang nakikita po namin na talagang kailangan ng tulong at naggagamot, ganun po, nagda-dialysis, yun pong mga nakasali po sa first batch, pinapayagan na rin po namin mag-apply ulit ngayong third batch. So may 3 months naman na pong period kung saan nakatanggap po sila noon. After 3 months, pwede po ulit silang mag-apply po ng financial assistance.
Pero po yung mga baguhan na mag-a-apply pa lang po, Ma'am Larry, saan po sila kukuha ng application form?
Sa office lang po. Bali po, talaga pong dapat yung requirements po, dapat member po sila ng PDAO at hindi po expired yung kanilang ID. Kung renewal man po yung ID nila, dapat i-renew po muna nila yon bago po sila makapag-apply ng financial assistance.